Hey, good morning po mga kalaki. Wake up na po mga kalaki. Ngayon po ay May three na po. Gising na po mga kalaki sa mga hihingi po at kukuha ng mga lucky numbers ngayon. Ito po ang magagandang tips at mga numero ng mga two-digit lucky numbers. Natatayaan po natin ngayon sa S T L, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, pwede po yan, sa National, sa Jueteng, ito po mga kalaki, okay? Ang lucky numbers po namin, inaalagaan po ito ng three days bago po natin palitan. Siyempre ngayon po ay May three mga kalaki, alas singko po ng umaga, twenty twenty-four, gising na po mga kalaki at umpisahan na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. At syempre po kung meron po akong bayan na hindi po mabanggit dito, sabihin nyo lamang po at bibigyan ko po kayo. Ready na ba? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, sa mga nagtatanong po ng mga kalaki kung legit daw bang nananalo mga lucky numbers natin, nakapost po yan lagi sa Facebook namin araw-araw ang mga legit na mga account na nananalo po mga kalaki. Yung iba ayaw po magpa-post for privacy. At syempre po mga kalaki, maraming nananalo sa amin, meron din naman pong hindi. Hindi po kami nagsisinungaling, okay? Kaya po yan nakadepende po sa birth month at birth year po ng ating mga lucky followers. At syempre po mga kalaki, tutok na rito dahil ngayong umaga, kunin mo ito, libre mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee, pag-uusapan po natin yan mamaya at may discount. Ayan po mga kalaki, syempre, tutok na po rito, Isabela, nine thirty, Tuguegarao, five eighteen, Roxas, fifteen Gs, Capiz, twenty-three twenty-nine, Bohol, twenty twenty-eight, Bulacan, five six, Baguio, three thirty-two, Bicol, nine fifteen, Batangas, seven twenty-one, Bataan, nine thirty-four, Butuan, six eleven, Benguet, fifteen five, Iloilo, two twenty-three, Leyte, five twenty-six, Samar, one Gs, Parañaque, three Gs, Manila, two seventeen, Pasig, twenty-one twenty-four, San Juan, three thirty-one, Marikina, five twenty-nine, Tabuk, twelve fifteen, Romblon, twenty-three twenty-two, Angono Rizal, fifteen eight, Montalban Rizal, twenty-one twenty, Antipolo, two five, Taytay Rizal, one three, Cainta Rizal, three eight, San Mateo, nine fifteen, Quezon City, five nineteen, Pampanga, twenty-five twenty-eight, Pangasinan, three eleven, La Union, seventeen twenty-five, Nueva Ecija, two twenty-four, Nueva Vizcaya, ten five, Ilocos Sur, seventeen fifteen, Ilocos Norte, three thirty-one, Masbate, six twenty-one, Cebu, seven fourteen, Aklan, fourteen twenty-six, Aurora, fifteen nineteen, Laguna, one twenty, Quezon, trenta y dos disisiyete, Olongapo, twenty-three trenta y kwatro, Davao, five four, Tarlac, nine seven, Quirino, twenty-one trenta, Bacolod, sixteen onse, at Cavite, trenta y dos tres. Ayan mga kalaki ang mga two-digit lucky numbers. I-stop muna natin dyan sa Cavite para po bigyan ang ating mga la-, pa-, lucky followers ng tips kung paano po sila makakasubaybay sa ating mga vlog araw-araw. Hanapin niyo po kami sa Facebook, Red Parunquin po ang i-search at tignan niyo po ang followers. Dapat meron pong four hundred thousand followers. Check kami po yan. I-follow niyo po. At syempre may second account po tayo, Red Parunquin din. Naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers. Kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin, na merong sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin po na may four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kung humingi kayo ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po, ko po kayong, kayo, kayo ay comment ng comment, share ng share ng mga video natin. Heart lang heart at naka-follow mga kalaki. Yan, inaantok pa ako kasi nga alas singko pa lang ng madaling araw. At syempre mga kalaki, bibigyan ko kayo ng lucky numbers basta po naka-follow. Okay? At tandaan niyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin, inaalagaan po ito ng three days bago po natin palitan. At syempre po mga kalaki, ha, ang tandaan niyo, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership fee at good for three months po mga kalaki. May discount po ang unang sasali ngayong araw na to ha. At syempre po mga kalaki, ibig sabihin, three months po tayong magsasama. Ako po magbibigay sa loob ng three months nang tatayaan mo ng two D Lotto, three D Lotto, four D, six D, five D, kung ano pong lalabanan mo dyan sa Pilipinas at abroad sa S T L, National Jueteng, ako po ang sasagot mga kalaki. Every three days, magpapalit tayo ng numero. Malay mo naman, nandito ang swerte mo. Magpa-member ka na mga kalaki, tututukan kita. Iko-code ko ang birth month at birth year mo mga kalaki. Baka ikaw na ang susunod naming milyonaryo at dito ka swertehin. Okay, tandaan niyo po ha, ang lucky numbers namin, three days po inaalagaan. Kaya sa mga interesado po na subukan ng private consultation, message na po kayo. Make sure na makausap niyo po ako sa Messenger bago kayo magpa-member para legit na legit ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, ituloy na po natin ang mga two-digit lucky numbers sa Taguig. Sa Istres, Mindoro, five Gs, Marinduque, twenty-one twenty-seven, Caloocan, twelve trenta, Muntinlupa, five nine, Palawan, eleven twenty-four, Zambales, trenta y singko disisiyete, Apayao, twenty-one twenty-six. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga two-digit lucky numbers. Ngayon po, alas singko ng umaga, May three, twenty twenty-four mga kalaki. Kaya Bangon na mga kalaki. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa Valenzuela family po sa Ilocos Sur. Hello po sa inyo dyan. Sa mga taga Tagudin. Hello po sa inyo sa mga taga Ilocos dyan sa Tagudin. Shoutout po sa inyo sa, pam- sa family na yan na lagi daw pong nananalo sila sa mga binibigay nating two-digit lucky numbers. Ayan po. Apat na beses na daw po silang nanalo. Congratulations po. At syempre po mga kalaki, uh, sa mga uh, pamilya po ng mga nanonood dyan, sa pamilya Valenzuela, hello po sa inyo. At syempre po sa mga tricycle driver naman po dito sa may, ayan po, sa may Santa Maria, Pangasinan. Hello po sa inyo mga kalaki sa Maria, Pangasinan, Santa Maria. Hello po sa inyo. Shout out po sa inyo dyan, sa mga tricycle driver dyan na walang sawang nakatutok din sa atin sa pangunguna po ni Kuya Danny at ni Kuya Celso. Shout out po sa inyo mga kalaki. Thank you very much po. Saludo ko sa mga driver na yan. At Pangasinan, alam ko na panalo na kita. Sino kaya ang susunod? Bayan mo kaya ang susunod na mananalo? Kunin niyo po ang mga lucky numbers na narinig nyo ngayon kahit saan pong lugar kayo. Pwede po ang lucky numbers namin kahit saan po kayong lugar. Kunyari, nasa Batangas kayo, binigay ko po yan sa Manila. Pwede nyo pong kunin, ilaban nyo. Pwede po yan basta sa amin galing ang lucky numbers. Okay, ingat po mga kalaki, gising na. Mananalo tayo ngayong araw na to. Claim it mga kalaki. Good luck!